Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang dalawang mangingisda, si Simon na tinatawag na Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sila'y naghahagis ng lambat. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin, at gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao." Noon di iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Nagpatuloy siya ng paglakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa bangka, kasama ang kanilang ama at naghahayuman ng lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon po ay kapistahan ni Apostol San Andres, isa sa 12 tinatawag nating mga apostol. Sa mga ebanghelyo na mababasa po natin, maririnig natin sa mga kwento ang pagkakatawag kay Andres. Ganun din naman ang kanya pong pagtugon at paghihikayat sa iba na makilala at sumunod din kay Kristo. Sa dalawang ebanghelyo na nababasa natin, sa Mateo, Marcos, no? Si San Andres ay alagad na ni Juan Bautista. Sumusunod na siya doon, no? Habang siya po ay gumagawa ng kanyang hanap buhay, no? Isang mangingisda, pero siya po ay alagad na ni Juan Bautista. Pero nang makita niya, makilala niya na si Jesus at sinabi nga, no, kung saan siya nakatira, ang sinabi lang ni Jesus ay sumunod kayo sa akin. At nung si Juan Bautista rin naman ay gustong malaman kung si Jesus na ba yung hinihintay, si Andres ay isa sa kanyang mga inutusan para itanong kay Jesus kung siya na ba ang hinihintay na Mesiyas. At hindi rin naman ipinagkait ni Juan Bautista na manatili si Andres, kundi itinuro din ni Juan Bautista si Andres na sige na, Parang doon na kayo kay Jesus. Doon kayo sumunod. Kaya sa pagpapatuloy din sa ating narinig na ebanghelyo dito kay San Mateo, ang pagkakatawag mismo, no, kay San Andres. Meron din bahagi ng kwento na sa pamamagitan ni Andres ay nakilala ni Pedro si Jesus. No, inimbitahan ni Andres si Pedro para makita nga si Jesus. At nang makilala na ni Pedro si Jesus, ay naibulalas din niya na siya nga ang anak ng Diyos. Siya ang Mesiyas, kaya sumunod na rin si Pedro. So, ano ba ang pwede natin makuha at mapagnilayan sa estado natin ngayon? No? Dahil mayroong mga pagsunod na talagang literal na iiwanan mo ang lahat, susunod ka kay Jesus. No, may mga tinawag, no, para sa bokasyon ng pagpapari na kailangan iwan mo ang lahat para nga 100% focus ka na sa misyon na ibibigay sa iyo. Kasi huhubugin ka, no, para sa gawain ng pagmimisyon. Pero meron din naman sinasabi sa atin na makakasunod pa rin tayo kay Kristo. Kasi ito yung gawain ni Andres, no, na po pwede nating mapagnilayan. Ang misyon niya ay makilala si Jesus at ito, pagkatapos niyang makilala, maipakilala niya si Jesus sa ibang tao. So, yung misyon na maipakilala si Jesus sa tao at ang tao naman ay makakilala kay Jesus. So, sa buhay natin ngayon, no, sa estado natin, sikapin natin, no, na kahit papano magkaroon ng inspirasyon sa buhay natin ang naging buhay ni Andres. Hindi tayo Kristiyano para umupo lang, hindi tayo Kristiyano para manahimik lang o magdasal lang. Tayo ay mga Kristiyanong on the go. Tayo ay mga Kristiyanong dapat marunong magsalita, dapat marunong magpahayag. Kaya nga sabi, di ba, sa sulat din ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, paano makakapakinig kung walang magpapahayag? Paano maipapahayag kung hindi tayo makikinig muna kay Jesus? Hindi natin maibibigay ang mga bagay na wala sa atin. We cannot give what we don't have. Kaya mahalaga po, no, na nandito tayo at pagkatapos nito, yung misyon na ihatid sa mga tao ang natututunan natin dito.
Yung katapangan, no? Kung ngayon, sineselebrate din natin yung Bonifacio Day. Hindi ko alam kung yung magulang ba ni Andres Bonifacio ay Kristiyanong naniniwala, no, noon. Kasi di ba yung mga pangalan ng mga sinisilang noon ay ipinapangalan sa mga santo. Pero yung katapangan, no? Katapangan ni Andres Bonifacio, marahil ay natutunan din niya sa katapangan na ipinakita ni San Andres, ang apostol. Kasi naglakbay sa ibang bayan at doon ay sa kanyang pagpapahayag ng mabuting balita ay tinanggap niya ang pagkamartir. No, ipinako. Kaya nga yung kanyang imahin, yung naka-cross na cross, no, doon po siya. Hindi yung, kasi yung cross natin, ganyan, pero yung ginamit sa kanya ay yung pa-X, no, na cross. At doon siya nagtamo ng kanyang pagkamartir. So, yun nga po, no? Hindi natakot si San Andres na harapin ang kamatayan, maipahayag lang niya ang mabuting balita kahit sa dulo o kahuli-hulihang hininga niya, salita pa rin ni Jesus ang kanyang pinanghawakan. Amen?